At alam po ninyo, pagka sinabing ingratitude, okay, maintindihan natin kung ano nararamdaman ng isang taong, ano yung ginagawa ng isang tao, bakit mo masasabing ang taong yun ay ingrato or ingrata sa wikang Kastila at wikang Tagalog na rin. Kaya sinabing ingrata ka or ingrato ka, ibig sabihin wala kang utang na loob. Hindi ka marunong tumanaw. Okay? Hindi ka marunong. Ang isang taong walang utang na loob, pag sinabi niya natin ganon, hindi siya yung taong hindi marunong magpasalamat. Amen? Siya yung taong hindi marunong mag-appreciate ng mga bagay na ginawa mo sa kanya. In other words, siya rin yung tao na madaling makalimot sa magandang bagay na ginawa sa kanya ng isang tao. Andyan ba kayo? Okay? Siya yung tinatawag na ingrata or ingrato. Siya yung taong walang utang na loob. Okay? Kaya minsan sasabihin natin, likas na makakalimutin lang ako. Nagkakamali tayo sapagkat ang isang tao na mayroon gratefulness o mayroon gratitude, kahit may sakit na sa utak yan na makakalimutin, hindi niya makakalimutan ng isang magandang bagay na ginawa niya at mananatili sa kanyang puso yun kahit makakalimutin siya. Pero ang isang taong ingrato or ingrata, walang pagtanaw, hindi marunong tumanaw ng utang na loob, siya yung taong kagagawa-gawa mo pa lang ng magandang bagay sa kanya eh. Eto na naman, tinitira ka na naman eh. Tama po ba? Okay? Now, sa Biblia, ay talagang mayroon pong sinasabi, pero bago natin halukayin ang Biblia, ito po yung topic, isang topic na hindi madalas nabibigyan ng masasabi nating pansin. Okay? Na hindi natin alam na ito'y importante kasi alam po ninyo, araw-araw ito'y nakapaligid sa atin. Araw-araw, buhay na buhay yung ingratitude sa kapaligiran natin. Tingnan po ninyo, kung ikaw ay nasa trabaho, tingnan ninyo, may mga kasama tayo sa trabaho na hindi nila ina-appreciate ang iyong ginagawa. Meron namang mga empleyado na hindi ina-appreciate yung magandang ginagawa ng amo, puro reklamo. Meron namang mga amo na hindi ina-appreciate yung paggagambaro ng kanyang mga empleyado kahit na nagpapakahirap na, nakamura pa rin. Bagamat hindi naman nakamura ang kanyang apelyido. Alright? <clears throat> I mean, gusto kong intindihin natin dito mga kapatid ko, those are people na walang gratitude. Alright? Sa loob ng pamilya, ang mga anak na hindi sila tumatanaw ng magandang ng utang na loob sa mga magulang na isyukeme, na nagpapaaral sa kanila, tinutulungan sila, tinuturuan sila, umaalalay sa kanila.
Bagkos sila ay nagiging suwail, sila ay gumagawa ng bagay na kinaayawan ng kanilang mga, alam niyo, ng kanilang mga magulang. Ang tawag dyan, ingratitude. Sa mga magulang naman, na isyukeme na nga yung ginagawa ng kanyang anak, okay, para ma-please siya. Pero wala siyang panahon na konting praises man lang sa ginagawa ng kanyang hindi. That's ingratitude. Sapagkat alam po ninyo mga kapatid, maraming mga tao sa mundo ngayon ang nangangailangan, alam po ninyo, ng konting salitang thank you. I appreciate you. Ang galing mo, thank you very much sa ginagawa mo. Simple words, and yet powerful enough para yung kapatid nating yon o sino mang tao na kasama mong yon ay maggambaro lalo sa kanyang ginagawa. Okay? Ito po yung mga bagay na gusto kong bigyan natin ngayon ng pansin bilang mga anak ng Diyos. Sapagkat ayoko na darating tayo sa punto na napag-usapan na natin lahat ng tungkol sa Biblia pero ang pagiging ingratitude ay hindi natin nadaanan sa ating sa salita ng Diyos. Kaya po ngayong hapon na ito ay pag-uusapan natin tungkol sa pagiging ungrateful. Okay, or the word ingratitude sa buhay natin ito. Tayo po ba ay guilty rito? At ano po ba sinasabi ng Biblia sa pagiging ungrateful or ingratitude natin sa ating buhay nito? Ito po ba'y kasalanan? Pag-uusapan po natin ngayong hapon na ito. Kaya po, bubuksan po natin sapagkat sa istorya ng ating Panginoong Hesus, maraming pagkakataon na si Jesus Christ po ay biktima ng ingratitude. Right? Maraming mga tao siyang tinulungan, pero at the latter part, ano sabi ng anong husga ng mga tao sa kanya? Crucify him. Okay? Wala naman siyang ginawa masama, di ba? Actually, puro tulong lang ginawa niya eh. Actually, ang gusto niya is ipahayag ang kaligtasan ng Diyos sa mga tao. But in spite of all these things, he was, masasabi natin, the biggest victim of ingratitude. Pero mas maganda rito, pag-usapan natin sa isang punto ng buhay ng ating Panginoong Hesus, ay talaga pong may isang hakiring pangyayari, malinaw na pangyayari na si Jesus Christ po ay naging biktima ng ingratitude. At ito, bubuksan natin sa ating mga Biblia. Ito pong istoryang ito, dito po iikot ang aking mensahe para masalamin natin ang ating mga sarili at ano ang dapat natin gawin kung tayo po ay guilty sa bagay na ito. Let's open our Bible to Luke. Okay? Luke chapter 17, verse 11 to 19. Okay? This is a story about 10 lepers.
Okay? Na naghahanap sa ating Panginoong Jesus. At tingnan natin, buksan natin kung ano mangyayari sa istorya, sapagkat mula dito makikita natin kung ano, kung bakit kinakailangan nating ayusin ang mga bagay kung meron man tayo ingratitude sa ating mga sarili bilang anak ng Diyos. At least, pakinggan din natin, at gusto ko maunawaan po natin na kung ang pagiging ungrateful natin sa ibang tao ay nakakasama sa relasyon natin sa kanila. Tama? Di ba kayo, yung mga taong gumawa sa inyo ng kawalan ng utang na loob, ayos pa ba yung relasyon sa kanila? Palagay ko hindi na, di ba? Dahil ang sabi mo sa kanya, wala ang utang na loob yan. Pag hindi ko natutulungan yan. Tama? Dami-dami ko nang ginawang mabuti para sa kanya, pero ayoko na dyan. Ano nagiging problema? Relasyon. At tandaan natin bilang Kristiyano at bilang anak ng Diyos, bilang ipinanganak sa ating Panginoong Hesukristo, dapat nating maunawaan na tayo may relasyon sa Kanya. Ang tanong, pwede bang ang isang Kristiyano ay maging ingrato o ingrata sa Panginoong Diyos? Titingnan natin ngayon sa istoryang ito. Basahin po natin. Kung may mga Bible po kayo sa Wikang Tagalog, makipagsabayan po kayo. Chapter 17 from 11 to 19. Ito pong sabi. Now on his way to Jerusalem, Jesus traveled along the border between Samaria and Galilee. As he was going into a village, 10 men who had leprosy met him. They stood at a distance and called out in a loud voice, "Jesus, Master, have mercy on us." When he saw them, he said, "Go, show yourself to the priests." And as they went, they were cleansed. One of them, when he saw he was healed, came back praising God in a loud voice. He threw himself at Jesus' feet and thanked him, and he was a Samaritan. Jesus asked, Where are all the 10 cleansed? Where are the other 9? Was no one found to return and give praise to God except this foreigner? Then he said to him, "Rise, go, your faith has made you well." Let's all close our eyes and let's pray. Lord, sa hapon pong ito,